Ayan mga idol. Ginagamit mag pang-spray sa tammar dito. Ayan. Ang gumagawa dito ay Indonesia at saka ibang lahi. Ayan o. Spray. Spray ng tammar para matanggal yung mga peste. Malawak to mga idol. Ayan. Ang nagtatrabaho dito, uh, Indonesia at saka India. Ano? Dalawa sila. Yan. Nasa farm. Yan, uh, mga damage na yan mga idol. Basura na yan. Damage ng damage ng paggawa ng bahay. Spray sila ng tammar. Ito yung farm ng amo ko dito mga idol. Ayan. Dati ang ginagamit nila pang spray. Ayan o. Ginagamit nila pang spray. So ngayon Hilux na. Ayan. Yan ang ginagamit nila pang spray dati. Ito yung bahay ng asawa ng pang-apat. Ginagawa. Yan, malaki lang. Malaki yan mga idol.
Yan o. Malaki ang bahay. Uh, thank you for watching. Bye-bye.